Hello mga besh! So ito na naman ang tita niyo na maarte na kwento ng kwento kahit wala namang nagtatanong. Eh, malay niyo naman, di ba, may, may same experience din kayo kagaya ng sa akin. Nabubulol pa si Akla. So ayun nga, pero kung ayaw niyo naman, eh, pwede naman kayo mag-scroll up na lang. So, ayun. Bakit nga ba ganun katagal umabot yung utang ko sa R C B C? Ganito yun, besh. <laughs> Hindi, kasi 'di ba, alam, unang-una, alam ko namang utang ko yun. Alam kong ginamit ko yun. Alam kong obligasyon kong bayaran yun. Alam ko yun. Um, wala naman talagang balak takasan, we. <laughs> So yun, alam ko namang kailangan kong bayaran yun. Um, kaya lang, ang problema is nung time na yun, sobrang daming pinagdaanan. Ang daming pinagdaanan talaga na rough road, ganyan, lahat ng problema. Hindi naman lahat, pero madaming problema talaga nung time na yun na kailangan namin i-prioritize na lang ang aming mga Junakis, uh, na unahin ang kanilang tuition at ang paggatas dun sa bunso ko. So, ayun na nga. Uh, yun yung inuuna namin nung time na yun. At saka nangungupahan din kasi kami. Eh, ba't ka kumuha ng card? <laughs> Wala. Basta, basta yun na yun. Huwag niyo na ako pag-explainin. Tapos, ayun nga. Um, so, hindi ko nga siya nababayaran, di ba? Napa- pinalitan ko yung number ko, thinking na hindi nila ako makokontak, ganyan. Eh, syempre, dahil may utang ka, so bayaran mo. Huwag mo antayin si Carmi Martin ang maningil sa'yo. <laughs> Mas mahirap pag si Car- Tita Carmi Martin ang maningil. Mahirap ang karma. So, ayun na nga. Um, hindi nila ako nakokontak na sa, sa, sa tawag. So, ang nangyayari is sulat ang dumarating sa akin, letter die. So, dun sa letter, nakikita ko yung pagtaas talaga ng interest. So, from eight K to ten, twelve, fourteen, even numbers. Basta pataas siya ng pataas, as in. Yung huling-huling letter na nakuha ko sa kanila is nasa thirty-eight na siya, ganyan, umabot ng thirty-eight. Nung nandun pa, within ten years yun na, umabot siya ng thirty-eight. Tapos, ang nangyari is, yung bahay, yung inuupahan kasi naming bahay na yun is wala siyang right of way. So, nakikidaan lang kami dun sa kapitbahay. At yung kapitbahay na yun, nabili yung bahay nila. O, tignan mo nga naman, diba, ang pagsubok, diba? <laughs> Nabili yung bahay nila, so kailangan ipagawa ng bagong may-ari. So, wala na kaming dadaanan. Ah, uh, sinabihan na lang kami nung may-ari nung inuupahan namin na yun, kailangan na namin maghanap. At die, two weeks lang, two weeks. Wala, wala kaming choice. So, yun, dinaghanap kami ng ibang apartment. Nakalipat na kami. So, iniisip ko, yay, takas na ako sa demand letter. <laughs> Ayun. So, ayun na nga, ang nangyayari naman kasi dahil dun sa inupahan namin na bahay na yun dati is meron kamag-anak doon yung Diyosawa ko. So, may mga dumarating pa ring letter. Naki, um, hindi naman daw nila binubuksan. Uh, meron silang pinadala sa amin na nung time na yon ang nakita ko na is, ayun, umabot na nga siya ng sixty K na. Doon na siya umabot ng sixty. Kinabahan na ako ng talaga. Tapos sabi ko sa kanila, oh, mga box, baka naman kapag uh, ah, may dumating na letter, eh, sabihin nyo na lang na ano, na wala na kami, <laughs> ganyan. Kinonsyaba. So, ayun nga, di, hindi na nga. Parang siguro, ga- wala akong, since wala akong nare-receive, baka ganun na nga yung sinasabi nila na kapag may dumarating, eh, wala na yan details, ganyan. So, yun, napayapa na naman ako. <laughs> Pumayapa na naman ang aking, ang aking, hindi na naman ako inaansing kasi, ayun, wala kang dumadating na sulat. Pero yun, yung huling-huling dumating sa akin noon is sixty K na siya. Baka yun na yung maximum nila or ceiling nila para dun sa eight K na utang. So, yun. So, since wala kang dumadating sa akin at hindi ako nag-check ng email dahil, um, so, kaya kampante ako nun. Ah, wala, wala talaga. So, dead ma. So, iniisip ko, ay, nakalimutan na nila ako. So, yun. Ganun ang nangyari. Kaya, kung bakit, ano, ah, nakapag-apply pa ako ng, ng ibang credit card. Siguro, ah, hindi, hindi rin ako sure. Pero yun nga, wala akong nare-receive na email, ganyan, ganyan. Ay, hindi, hindi pala ako nagche-check ng email at wala na akong nare-receive na demand letter nun. Siguro kasi nga nahaharang na nga noong kamag-anak nga niya. Doon na sinasabi na wala na siya dyan, hindi namin alam kung saan siya nakatira. So, nagtatago. Ayun na nga. So, sabi ko nga sa inyo, di ba, babalik at babalik lahat yan. So, hanggang sa, ayun, baka kaya ganun yung nangyari. Ang gulo ng kwento ko, no? Pero yun, yun nga, ah, trinay ko ngang mag-apply sa credit card noon. Yon, doon na yon nangyari yung si Union Bank na kaya siya na-approve feeling ko din naman is dahil dun sa debit card na in-applyan ko sa kanila na personal account ko. So, kaya, kaya lang naman, hindi ko sure ha, tanungin nyo na lang kay <laughs> tanungin nyo na lang kay Union Bank bakit ako in- ano, in-approve. Pero yun nga, sabi ko, di ba, kasi in-apply ko siya ng April, pero nabili ng, ng collections agency yung utang ko kay R C B C ng December. So, baka naman kaya yun lang. So, yan lang. Sa susunod na chikahan ulit. Buyers!